Bago simulan pagputol ang niyog, kailangan mo nang planuhin kung paano putulin ang niyog na hindi matamaan yung bahay. At bago yon, naghanda ng lubid at itak gamit pamputol. At sinimulan na ang pag-akyat sa niyog at itinali ang lubid doon sa bandang itaas. Habang pinuputol ang niyog, kailangang may nakahawak sa lubid para hindi diretsong matumba ang niyog. At nang malapit nang matumba ang niyog, kailangan natin ng limang tao na makisig na maghila sa lubid para matumba yung niyog sa tamang direksyon. Habang nakahanda na ang lahat, sinimulan na ang paghila ng lubid para matumba ang niyog. At nang matapos ng trabaho, binigyan kami ng suhol para hati-hatiin namin. Thank you mga idol sa panonood. Shout out nga pala dyan sa kay Sir Rodolfo Inosito de la Cruz.